Yan ang seryosong alegasyon ni Michael Murillo na dating Senate witness na sinabing pinilit siya ni Senator Risa Hontiveros na mag-testify para pabagsakin ang Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apollo Quiboloy.
Lahat ng mga kasama ko doon na nag-witness sa Senado ay ginawa lamang ni Connie.
Kaya't seryosong legal action din ang inihahanda ng senadora laban sa kanya. Tumestigo si Maurilio noong February nineteen, twenty twenty-four sa Senate hearing ng komite ni Hontiveros. Dati siyang miyembro at landscaper ng Glory Mountain ni Quiboloy. Isa sa claims ni Murillo, nakita niya sina V P Sara at F P R R D na bumisita sa property ni Quiboloy at umalis ng may dalang bag ng mga armas. Kilalang spiritual advisor ng dating Pangulo si Quiboloy at naging bahagi pa siya ng pambato ni F P R R D sa nagdaang senatorial race. Binigyan daw siya ng five hundred thousand pesos para isama sa affidavit ang pangalan ng pastor at ng mag-amang Duterte. Nagka-additional five hundred thousand pa raw nang matapos siyang tumistigo sa Senate hearing.
Risa Hontiveros.
Hmm.
Diba may lumabas na witness na siya daw ay binayaran para siya ay mag-testify kay Apollo Quiboloy, laban kay Pastor Apollo Quiboloy.
Oo.
Alam niyo po, hindi na po ako nagugulat dyan eh.
Mm.
Kasi ako personal, may nakausap kami na mga witnesses na binayaran. Sinasabi nila na binayaran sila ni Risa Hontiveros. Dalawang instances personal, personal. Kausap ko unang-una, yung kay Kian. Yung na-convict naman yung mga pulis. At talaga naman kung may kasalanan, eh karapat-rapat naman talagang uh, convict.
Oo. Oh, may justice na 'yun.
Oo, may justice. Pero noong una, met, lumapit po sa amin ni Congressman Jing Paras. Ayan, buhay na testigo ni Congressman Jing Paras. Yung tatay ng isang bata, nagrereklamo, minor ito ha. Kinuha daw yung anak niya sa kanya nang walang pahintulot ni Risa Hontiveros.
Oh.
So lumapit kami sa C I D G. Kasama namin yung tatay, nagreklamo. Kaya yan, kasama yung isang opisyal ng C I D G, kasama uh, yung V A C C, yung Volunteers Against Crime and Corruption, kasama si dating Congressman Jing Paras. Pumunta kami sa Senado para kausapin si Senator Risa Hontiveros. Eh natakot yata nung nalaman may C I D G, hindi kami hinarap, wala daw. Sabi noong staff niya.
Ah.
Although, sabi ng mga tao roon, nandun daw. Eh, hindi na namin pinilit, siyempre.
Oh.
Eh, ayaw naman nating bastusin yun, senador yun eh.
Oo. Hmm.
Senator of the Republic. That's number one, ha?
Hmm.
Number two, yung sa Pharmally. Di ba, hinarap namin sa media. Yung isang witness na sinabi, binigyan siya ng pera, binigyan siya ng e-bike ni Risa Hontiveros sa pamamagitan noong abogada na connected kay Risa Hontiveros, miyembro ng kanyang staff.
Hmm.
Oh, ayan, nasa akin pa yung video. Nandyan pa rin sa uh, online yung testigo yung yun, yung video ng testigo. Kaya hindi lang may pagkakaila yun. Yung kay Kian, nandyan pa rin po online pag ni-research nyo. Kaya etong lumabas pong testigo na nagsasabing binayaran na naman siya ni Senator Risa Hontiveros para magtestigo laban kay Pastor Apollo Quiboloy, strike three na yan kay Risa Hontiveros, oo.
Grabe, oo.
At huwag niyong sabihin hearsay o patay lamang sa mga media reports yung aming sinasabi sapagkat personal po, nakausap ko, nakausap ng inyong abang lingkod, yung tatay ng minor na kinuha nung grupo ni Risa Hontiveros.
Hmm.
Pati yung sa Pharmally, kausap ko po, nandoon po ako nung binibidyo yung kanyang testimony.
Opo.
Nandoon po ako. Kaya, etong pangatlo, hindi ko alam ito. Nakita lang talaga sa media.
Hmm.
Pero ako'y naniniwala sapagkat because of pattern sa batas, sa law and evidence, admissible yung mga previous acts to prove pattern.
Opo. Ah.
Ah, halimbawa, ikaw ay inakusahan na binubugbog mo yung asawa mo.
Opo. Opo.
O yung in, binubugbog mo yung girlfriend mo.
Okey.
Paglalabas mo ng ibang ng dating girlfriend mo na sinabi, nabugbog din po ako. Hindi yun pwedeng ebidensya na guilty siya na binugbog niya yung kasalukuyan niyang girlfriend.
Ah. Opo.
Pero evidence yun to show pattern.
Pattern.
Pattern of behavior. At ang pattern po ah, ng behavior ni Risa Hontiveros ay talagang mahilig po siyang magbayad ng testigo. At dapat po yan ay imbestigahan ng Ethics Committee ng Senado.
Oo.
At siguro maipapayo ko dito sa abogado ni Pastor Quiboloy na magha- naghain ng Ethics Committee complaint pagdating ng twentieth Congress doon sa Senado. At sasamahan ko po siya kasi kailangan na pong tumigil itong ginagawang ito ni Senator Risa Hontiveros.
Hmm.
No, at saka, Risa, demanda mo ako ng libel ha, para mailabas ko yung mga testigo na nagsasabi na binayaran mo sila.
Oh. Correct.
Andyan pa rin yan. Ah, Risa, sige, banatan mo ko. Ah, mag-upakan tayo. Bago may sasabihin pa sila, kaya daw tinitira, inuupakan ng iba si Risa Hontiveros, threat daw kay Sara Duterte. Sa twenty twenty-eight, haler, si Sara Duterte po, naka thirty-three million votes.
Oo.
Si Risa, both times. Natalo pa nga yan sa Senado, eh, di ba?
Opo.
O both times na nanalo siya, kulelat siya. So anong threat ang pinagsasabi niyo?
Pero attorney, God willing na lang kung sino ang maupo, dun tayo maghintay.
Oo, pe, oh, edi, oo, pero dapat malaman natin ang karakter ng mga gustong magpangulo. Di ba?
Yun na, tama, tama yan.
Oo. Fair game, even Sara Duterte, yung history niya is fair game.
Tama.
So with Risa Hontiveros, so with any other prospective presidential candidate.
Uh, bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong article ng Remate, uh, published June twenty-five kahapon. Ito, Bato, niresbakan ni Risa sa pagpapakalat ng fake news sa social media. So, ano ba ang ipinakalat ni Senator Bato na fake news, ha? Okay. Matinding niresbakan ni Senator Risa Hontiveros si Senator Ronald Bato de la Rosa sa pagkakalat ng itinuturing nitong kasinungalingan na binayaran siya ng una upang tumistigo laban kay Pastor Apollo Quiboloy.
Kahit hindi kumpirmado na legal ang pamamaraan sa pagpapahayag na binayaran siya ni Hontiveros upang tumistigo laban kay Quiboloy, ipinost ni De La Rosa ang video upang dungisan ang krimen na napatunayan ng Senado. Okay. Sandali. Ang Senado, korte ba? Hindi naman ah. <laughs> ang, ang makakapagpatunay lang ng krimen ay ang korte. Eh bakit napatunayan ng Senado? Wala talaga itong mga article nito. Hmm. Ayon kay Hontiveros, napawang kasinungalingan ang mga alegasyon ngayon mula sa nagpakilalang dating testigo sa pagdinig ng Senado ukol sa mga krimen ni Pastor Apollo Quiboloy. Again, tinatawag yung krimen, those are just accusations. Hindi korte ang Senate Committee ni <laughs> Hontiveros. Lalo na ngayon na ang misto, mismong star witness nagsasabi na binayaran lang siya. So, depende na sa tao, court of public opinion, kung paniwalaan o hindi yung tao. Sino ang paniwala ng makapanood? Yung si alias Karen ba? O itong si Senator Risa nagsasabing kasinungalingan? Kung ako ang inyong tatanungin, opinion ko lang ito ha, court of public opinion ngayon. Naniniwala ako doon sa sinasabi ni alias Karen. Okay, ito ang pahayag ng senadora. Sangkaterba ang ebidensya ng aking opisina na magpapatunay na gawa-gawa lang ang pahayag ngayon ng taong iyan. Kahit pa <laughs> sangkaterba. Depende na sa taong bayan. Ako, naniniwala ako sa pahayag ng taong iyon. Delikado nga ang buhay niya eh. Ano ang ano ang motibo niya? Be? At saka, bakit nyo risbakan si Senator Bato na ganyan talaga sa social media eh? Pag may post, share, share, share. Oh. Tapos, fake news kaagad. Gaano kayo sigurado nga fake news? Bahala ang taong bayan, bahala ang manunood, magdetermine kung fake news o hindi. Eh ako, sa paulit-ulit kong pinapakinggan ang salita ng taong iyon, it makes sense to me.
Kasi nga, ano ba ang motibo niya? Nung una, grabe, star witness eh. O, kakampi ni Senadora R- Risa. So, sirang-sira ang credibility ni Pastor Quiboloy. Kasama si V P Sara, si Pangulong Duterte. O ngayon, nagsalita ulit siya na binayaran lang siya. So, bahala na kaming magtimbang kung ano ba, ano bang motibo niya. So, dalawa lang ang motibo niya eh. Either na konsensya or nabayaran <laughs> ulit siya. So, kung nabayaran siya, sino naman ang nagbayad? Kaya ako, ang aking opinion, bakit siya nagsalita is more on na konsensya. So ngayon, delikado ang buhay ni alias Karen Ma Michael Mauricio, yun daw ang tunay niyang pangalan eh. Michael Mauricio, nasaan na siya ngayon? Kung walang kumupkup sa kanya mag-protect, delikado. Bigla siyang mawala. Sana maproteksyonan siya. Sangkaterba. All witnesses presented during the Quiboloy Senate hearings freely and voluntarily offered their testimonies and evidence they carried. Yan ang sabi nyo. Eh sabi ng testigo, nabayaran siya. Oh. So magka, magkaiba. Kaya ngayon, ulitin ko, sa Court of Public Opinion, bahala ang tao kanino sila maniwala. So question mark na ngayon, ang Senator Judge na Crusader of Good Government. Wow! Tapos, nagpahayag pa na magkandidato siya sa twenty twenty-eight. Wow naman! Come on, bring it on! <clears throat> Survey ng Tangere. Dalawang magkasunod na survey ito. Napakababa ang rating ni Risa Hontiveros sa uh, itong June, three percent lang. Noong May, halos wala siyang ano. So, sige.
Kakandidato kayo. Mas, mas maganda para mapatunayan sino ang sinusuportahan, sino ang minamahal ng taong bayan. Hindi nyo pa rin matatalo si V P Inday Sara. Kaya nga sa interview sa kanya ng Russian State T V, anong motibo, bakit siya in-impeach? Sabi niya, ako kasi ang front runner eh. Ako ang uh, nangunguna sa mga surveys. Mula nung sinimula ng presidential survey, wala pang nakatalo kay V P Sara. Naka ano lang, tie lang si Senator Raffy Tulfo, tie. But ngayon, itong mga sumunod na surveys, wala na, pabulusok na. Nawalan na ng amor si Senator Raffy Tulfo. Si Sena ex-V P Leni na ngayon ang lumalakas na makakalaban ni V P Sara. Hontiveros? Uh, ito ngayon, nangyari sa kanya, wala na. Lalong mawawalan ng tiwalang taong bayan sa itong aligasyon ni Ka Rene. Okay,